Sa bisa ng isang search warrant, timbog ang isang kwarenta y uno anyos na lalaking ito sa Barangay Calaba sa bayan ng Bangued, Abra kahapon February twenty-five. Nahuli sa kanya ang aabot sa labing isang gramo ng shabu at mga parapernalya. Aabot ang halaga nito ng seventy-nine thousand six hundred twenty-eight pesos. Nasa kustodiya ngayon ng P N P ang suspect na mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act number nine one six five o ang Dangerous Drugs Act of two thousand two. Samantala, isang kwarenta y uno anyos din na lalaki ang nahuli kahapon sa Barangay Bulanao, Tabuk City, Kalinga sa ikinasang buy-bust operation ng P D E A. Nahuli sa kanyang dalawang bricks ng marijuana na may bigat na dalawang kilo at nagkakahalaga ng two hundred forty thousand pesos. Nasampahan na ito ng kaso at kinumpiska rin ng mga operatiba ang kanyang motorsiklo na pinaghihinalaang ginagamit rin sa iba pang mga transaksyon. Sa probinsya naman ng Kalinga, umabot sa six point four million pisong halaga ng marijuana ang binunot at pinagsisira ng mga kawani ng P D E A Cordillera at ng P N P sa dalawang araw nilang marijuana eradication sa humigit kumulang three thousand two hundred square meter na lupain sa bayan ng Rizal. Wala namang nahuling cultivator. Vanessa Bugtong, R N G News.